Rainbow
Like.
Subscribe.
So what's up guys? Ayan, ito nga si Mayor Selfie Boy at kasama ko ang aking asawa at andito nga kami sa Pinoy Store dito sa New Zealand, Palmerston North guys. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, may mga bilihan ng pagkain Pinoy dito sa New Zealand sa Palmerston North guys. At uh, meron din po sa Folkestone kung malapit kayo doon guys. At ito yung tinatawag nila na Rainbow Mart. So Filipino uh, Asian store to guys. Malapit lang to sa Plaza at saka sa Pack and Save guys dito sa Palmerston. At yung isa namang uh, uh, Pinoy store dito sa New Zealand malapit sa Palmerston ay sa uh, Folkestone. Yun naman ay Asian store guys. Ayan, kaibigan po namin yan. Ayan si Eusebio guys, isa pong farmer din po dito sa New Zealand katulad ko. At uh, lahat dito ay kompleto na guys. Hindi mo na mamimiss yung mga pagkaing Pinoy kasi may mga uh, dry dry goods din sila. May mga uh, naka-freezer, frozen, uh, fish, ayan. So dyan, dyan nga ay uh, nilagay na namin yung mga pinamili namin ni Missus sa counter para i-punch na nila guys, ayan. At dito nga ay uh, nakapagbili kami <laughs> ng two hundred plus uh, grocery, ayan. So yan ay pagkain ng mga bata sa school at syempre baon na rin ni Missus sa kanyang trabaho guys. At syempre mga condiments like uh, uh, Magic Sarap, at syempre mga bagoong.
Subscribe. Subscribe. Like. Subscribe. Like and follow.
To watch more, subscribe.
CalubNz Vlog Tips. Like, comment, share.